Okay, so magandang araw. Ayun. Bukas tayo ng bintana. So, ayun nga. Dito na naman tayo sa trabaho ni Missus Tutulungan na naman natin siya. Kasi nga, ayun nga, wala nga tayong pasok. Sabi ko kanina umaga. Kanina. Kanina umaga tuloy. Okay, so yun. Bali, nandito na tayo sa trabaho ni Missus Yung nililinisan namin mga kwarto. Pero may tao pa yata sa baba. Okay. So yun. At yun nga, nandito tayo sa lilinisan namin. At <sighs> grabe. Pagod. Hintayin natin si Missus At i-share namin sa inyo kung paano mag-renew ng visa through Family Ties. Okay, so dito na kami sa may pangalawang kwarto na lilinisin namin ni Missus So, <laughs> ayan, nandiyan si Missus Ah. Ma, kaway ka naman.
No.
Di ba? Natatawa siya sa ano eh, sa kalokohan niya din eh. Yun, okay, so bali yun. Iisa-isahin natin kung paano yung ginawa namin or kung paano yung gag- pwede nyo din gawin step by step kung paano mag-renew ng uh, resident permit. Bali, isi-share namin, isi-share ko sa inyo kung paano yung ginawa namin na pag renew ng resident permit ni Missus No? So first, syempre, log in, enter Finland. Sa account ni Missus yan ha, sa account ni Missus or sa account ng asawa nyo. Ha? Hindi po dun sa sponsor, dun po sa magre-renew ng resident permit. So, after nun, pagka-login nyo dun, and then uh, fill up lang application form. Tapos, syempre, kailangan yung pirmahan yon. Isign nyo yung, yung application form and then uh, upload, syempre. Tapos, uh, up, scan din or upload yung resident permit, policy, at saka passport. Yan. Kailangan nyo po yun. And then, after po nun, uh, passport and then I D picture, six months ng payslip, or kung meron mang benefit or lab- labor benefit na nakukuha yung partner nyo, i-upload nyo din yun, nada-download din po yun sa Kela, yung mga form nun or yung mga parang decision. Yan, kung, kung may nakukuha man po sila sa Kela. Tapos, and then, um, six months ng bank statement. Uh, dun po sa partner nyo to, ah, dun po sa magre-renew ng resident permit card. Tapos, kung meron po siyang trabaho, employment contract, kung kahit man po, kahit po sa, uh, tawag dito, um, kahit po part-time, pwede nyo pong ilagay doon. And then, lagay nyo rin po yung tax decision niya ng partner nyo kung meron po. And then, yung sa akin naman po, ang bali nilagay ko rin po is yung, uh, six months payslip ko, six month, six months din ng bank statement. Kung dalawa yung account nyo, kung meron kayong ibang bangko, ilagay nyo rin po yun. Kasi kailangan din po nilang makita yon. And then, employment contract, tapos, um, I Ds, and then passport, resident permit, um, policy, at saka employment contract ni nyo or nung sponsor. Kailangan nyo, kailangan din po nilang makita yon. And then after nun, tapos na po lahat, na-upload nyo na. Um, huwag nyo pong kalimutan yung payment syempre para ma-process. And then antay lang kayo, antayin nyo lang. Uh, medyo matagal din yung inantay, medyo matagal din yung pag-aantay. Depende, depende, merong mga parang a day before or mismong pag-apply, ganun, na-approve agad, may mga ganun. Depende, depende. Hindi po pare-parehas ng kaso pagdating sa decision. May matagal, merong naabot ng six months, may naabot ng three months, ng two months. Yan, may iba, inaabot pa talaga ng eight months. Pero as long as nakaprocess na po yung permit nyo or yung renewal nyo, siguro wala naman po kayong dapat ipag ikakaba, no? Kung nakaprocess na siya. And then, uh, isa sa ginamit namin or isa sa ginagamit naming tool na pag-merge ng mga documents. For example, uh, payslip, syempre kailangan mo siyang i-download isa-isa. Kailangan mo siyang um, pagsama-samahin. Pasensya na. Ah, yun, kailangan nyo siyang pagsama-samahin. Uh, ginagamit namin na app or pang, ano tawag dito? Pang-convert. Pang-convert ng mga pictures or pang-convert, pang-merge ng mga documents, ginagamit namin is yung I Love P D F. Uh, libre lang siya. Libre lang siyang magagamit. Wala po siyang bayad. So, yun. Bali, actually, meron akong ginagamit before. Yun nga, nung sa dati, nung pinrocess ko yung visa ni Missus na papunta pa lang siya dito. Um, iba yung ginagamit ko. Ngayon, parang may bayad na kasi yata siya. So, yun. So, yun. Bali, yun yung mga, ito yung mga listahan lahat ng mga ng mga requirements or documents na kailangan para sa renewal ng visa ng inyong partner. So, sana nakatulong to sa inyo, nakatulong po sa inyo, nakatulong ng malaki, at sana na-guide ko po kayo ng maayos. And yun, muli, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nanonood, walang sawa, sa mga bagong subscribers. At kung hindi ka pa nakasubscribe, eh mag-subscribe ka na. Kung hindi ka pa nakalike, eh syempre i-like mo na. Huwag mo kalimutang i-share ang ating YouTube channel para sa mga darating pang video. Lagi kang updated. So, yun, muli maraming maraming salamat sa inyo. Kaya nga na lagi natin sinasabi, lagi niyong tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya na walang tinatapakan tao. Tito Deej T V.